Good morning, guys. Kasi po dati si. Alana, guys. Ang ride kami papunta ka bagan niyan, guys. So tatlo lang kami. Last pag nago. Last pag nado siya. Ani <laughs> pa lang kami sa ano? <laughs> River control, ah? May napulot akong gold. Pagkita mo ngayon gold, napulot ko. Ano yan? Gold. Gold. Kaya bumalik ako kasi nakita ko merong gold <laughs> gold plated pala. oh. Gold. Fake news. <laughs> Naspag na ako guys. <laughs> Lala, hey, bakit ano? Bakit nung kanina pinagpalit kita wala na? Wala na sir. Naspag. <laughs> Nalaspag ka? Naspag na ako sir. <laughs> Tignan mo yung mga price. May okay, ISIS mukhang bus. Kasi. kasi, kasi. O may ISIS. Ay guys. Ay, ko, Last bag eh. na ako. Ay. Carlo. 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 Carlo Delisa. <laughs> si Carlo. Dito tayo sa Cowboys Grill. Ay. Cowboys Pansiteria Hi guys, so dito kami sa little tent namin guys May magpiknik kami dito guys Oh eh. Kano kumuha Ay, hati na lang Yo Shout out sa'yo Akong <laughs> Akong works At kay Benz Benz Sabador yes. <laughs> Ay, shout out kay Insan ko, Clingstone. Ayusin mo na yung bike mo tama, bike nya tayo. <laughs> Guys, pauwi na kami. Bye.